Na na nga.
Mamako tayo dyan. May itlog na pala tayong dala.
Meron nga, itlog na pula tsaka kamatis may dala tayo. Okay. Lalakad kami, papunta kami ng school.
Oh, pako.
Ha?
Pako.
Meron dyan? Nag-stop over. <laughs> Stop, may stop over. Dahan-dahan ka, baka naman may ano na dyan. Ay, oo nga, ano, linaw ng mata mo ah. Uy, ang gaganda. Uy. Nilalamig na ako kasi basa kami sa ulan. Simula sa bangka, basa na ako. <laughs> Uy. Nahulog. Nahulog yung aking hikaw. Palaglag na pala kasi siya. Ha? Marami dyan? Oh, ito oh, nadaanan mo, hindi mo nakuha. Hmm. Diba? Ito guys. Ay, oo nga. Tabi-tabi po. Where na you? Wala bang snake? Wala. Wala yan. Nakapunta ka nga eh. Hoy, pwede pa to ah. Ba't di mo kinuha to? Talagang talbos na talbos lang ang kinukuha mo. Ay, sabi mo lang na mamako tayo pero ang dami. Kaya ano ba yun? Marami dyan? At nakita na nga nila ang pakuan ng bayan, <laughs> char.
Uy, Loves, mag-iingat ka ha. May mga susupa. Hmm, di ba nakakuha rin ako? Dito guys, ang mga pako na to ay talagang napakadami. Yun nga lang, may pako dito na hindi kinakain. Where na you? Marami pa dyan, Labs? Mauna-una na ako sa'yo, ha? Hindi ba ito? Tulad nito, itong mga pako na yan, yan, hindi yan kinakain. Magkaiba yan dito sa kinakain. Marami kang nakuha? Marami kang nakuha? May nakuha din ako. Ayan nyo guys yung pinagkaiba, oh. Ito, yan, hindi yan kinakain. Ito, kinakain to, di ba iba? Ibang-iba. So, siya nandoon pa siya gawin. Kaya pala may daan. May mga pako pala dyan. Tapos, itong papunta na to dun sa school. Medyo malayo-layo ng bahagya din. Pero may mga pako pa rin na pwede kaming mapitas dito sa gilid. Ayan nga lang po, maputik. Pero ang ganda ng paligid, oh. Talagang kung nature lover ka, mag-i-enjoy ka dito. So, ayan. Doon naman pong banda, ayun. May ano doon ng mga sundalo. Yun yung kampo nila. Eh, ang dae! Dami mong nakuha. May daraanan pa tayo, diba? Ayan na, loves!
Ayan, pakuan yan.
Ang dami! Ay, ang dae! Kunin natin! Mm. Mm, di ba ang dae? Ang dami din ng gabi. Mm.
Oh.
May butas.
Ano?
May butas.
Tabi po. Ah, kaya pala may daan.
Oh, nangunguha din kasi sila ng pako.
Mm-mm. Tama-tama to, may dala kaming kamatis. Saka, itlog na pula. Hindi na mahawakan ng kamay ko kasi maliit yung kamay ko. <laughs> Maliit ng kamay ko. Napakamahal nito pag bibilin pa sa baba. Diba, ano?
Hmm.
Ito fresh. Oh, nabuslot ka na naman.
Pinuputol yung pinuputol ng maliit na kahoy.
Oo, may maliliit pa doon sa ilalim. Mm. Habang hinihintay namin sila Ma'am Joy. Susunduin pa kasi yun eh. Ang dami. Super. Ala. <laughs> Kita. Dapat pala may dala tayong ano. Ayan pa oh, ang lalaki. Ayan, love. Hindi ko na halos mahawakan. Ayan siya oh. Tabi po. Oh, di ba? Ito, ang daming pako dito. Kaso nga lang, hindi naman kasi lahat ng pako kinakain.
Meron din dyan. Tignan nyo guys yung ano. Ito, hindi to kinakain, mura to. Pero ito yung iba. Oh. Ito, ikot-ikot yung dulo niya. Ito naman hindi. So, ganito yung kinakain. Ayan. Ay. Tabi po. Nagugulat pa ako eh. Kadami naman. Thank you, Lord. Meron pa ba gawin dito?
Doon yata sa una.
Nasa una-unahan.
Ginisa lang kung sarap ito eh.
Oo naman. Gisahin mo tas lagyan mo ng kamatis. Sarap. Eh, wala naman tayong ibang isasahog eh. Kaya okay na yan. Masarap nga yan, di ba? Ano lang, eh, babantuan mo mainit na tubig. Okay na yun. Okay na sa akin yun. Ito pala. Ayan na. Mm. Nakasama sila dun sa mga pako na hindi kinakain. Kaya pag hindi ka marunong tumingin, makukuha mo na. Baka makuha mo yung hindi mga pako, mga pakong hindi. Ito oh. Ay, nilagpasan niya. Nilagpasan mo tong mga to.
Ang dami. Mas marami pa dito kaysa doon sa kabilahan eh. Doon, papunta doon sa ilog. Tiyan. Ay, nada eh. Siguro labs doon sa kabila marami na din.
Ito.
Ayan, ito. Yung kila Nanay Yoli.
Baka.
Kaso kinukuhanan daw yun ng ano eh. Tinitinda. Yeah. Nahuhulog na sa kamay ko yung mga napitas ko ya. Hmm. Ang dami. Pakahaba ng pakuan na ito. Pero hindi naman lahat kinakain. Ayan. Diba, di may pangulam na kami. Dito yung pako, kamuting kahoy, yan. Ah, puso ng saging. Ayos na yan. Tapos yung mga isda nahuhuli sa ilog. Ito, guys, ito. Ito, yan. Mm. Yan palang malapit dyan sa tubig na ganyan, yan dyan marami gawian eh. Ito kanina eh.
Umuulan pa rin dito, oh. Umuulan, umaambon. Aambon, uulan, hihina, mawawala. Dito, ambon ng ambon, ulan ng ulan. Sa baba, hindi na ma- napakainit. Guys, yan oh. Sa baba lang. Yan yung ilog. Mahaba yan. Ah, yung ibang tubig niyan, doon ang gagaling kanina sa may tunnel. Galing Umiray. Umiray, Quezon, paglabas, Bulacan. Ayun siya. Ayun si Butsog. Ayan ah. Tubig. Eto, wala nang pakong kinakain dito eh, no? Puro talahib naman. Ang layo ng mga bahayan dito.
Ano eh?
Ah.
Magulang na iba.
Magulang na ba yun? Ba't napuputol ko pa? Hayaan mo na. <laughs> Layo na ang nilakad namin. Ito pa lang yung mga bahayan. Tapos school na. Yan, maraming puso dito. Marami silang tanim na saging. Ay, naluya. Kikiraan po. Papapayat po.
Sinundo po namin yung sasakyan eh.
<laughs>
Sinundo pa yung gamit dun sa makina. Nandun pa po yung iba sa makina.
Tapos di ba yan? Ayun o.
Hindi ba yan? Hindi yan pako.
Hindi ah.
Hindi yan pako. Makulit ka.
Ah, hindi ba? O, di ba nagkamali ako? <laughs> Ito ah.
Hindi yan pako.
Ah, hindi rin. Magkalapit na sila, ano?
Iba-iba naman ang dahon niya. Ito nga yatang kinuha mong iba, hindi pako eh.
We, pako ba yan? Pako gayan, maano lang, magugulang. Tingnan nyo naman, ang ganda oh. Oh, di ba? Ang ganda. Ang ganda. Sa mga kalimitang trabaho dito, pagdudulang, pamimingwit, pagyayantok, pagbubuho. Maraming tanim dito. Niyog, betag, puro saging. Daming bulaklak na itong avocado oh. Ay, mag ano nga pala, bulaklakan na nga pala niyan. Sa bayan nakita ko marami na rin eh. Yan yung oh, isa pang avocado. Di ba medyo malayo din yung school. Kaya lo, talaga akong galing sa paamin. Nasa pitong oras yung biyahe.
So, ito yung tribal hall nila dito, katapat ng eskwelahan. Ito yung tri- tribal hall nila kulay asul. Nangangalaga yung kanilang chieftain. Ganda ng mga ano, makahiyaan dan. Hey! Hindi po. <laughs> Sinundo po namin si Kuya Balong.
Wala kasi makontak sa taas.
Wala pong makontak sa taas kanina. Ay, kaya po pala. Da
Sorry, madami ka na huli. <laughs>
<laughs> Si Saryo, mingwi tayo. <laughs>
Sa uwi pa nga lang eh siya ako.
Basa si Cesario ah. So, ito na yung school. Ayan. Principal's office na maliit. five and six. Sa isang pinto din. three and four. Sumunod one and two. Yung kinder, nandun din sa room ng three and, ay, oo, three and four. Uy, nabawasan na naman ang bunga yung papaya. <laughs> So, ayan. Diba? Para siyang nasa lambak. Kasi, eto guys. Ayan, ang likod na yan ay bundok. Then, bundok din yan. Ito yung baba niya. Nasa, ah, patag siya sa pagitan ng dalawang bundok. Eh? Labs, where are you? Okay. So, wala naman kaming dalang susi.
Nasa iwas sa bags. Ay wow, gumanda na yung mais.
Ubos yung tanim nyo.
Bakit? Ano nangyari?
Ayan na, oh. Wala na.
May kumuha? Ay, oo nga. Nawala yung mga tanim. Ano nangyari? Guys, ito yung tanim namin sa school. Ito ay sigarilyas.
Wala nang mga dahon eh, oh. Oh. Ano pa mangyayari dito?
Anong gum- umano dyan? Manok? Pero nung naglagay tayo,
Oh, may kumakain, no? Ano?
anong kumakain? Sa loob, sa lupa?
Wala na, ubos na yung tanim.
Ahay. Diyos mio. Ba't nagkaganon? Pero gumanda yung mga ano ah. No? Gumanda yung mga okra.
Gumanda. Wala naman ang mga kasama, oh. Wala na, patay na.
Eh, ba't kaya? Wala namang ipot ng ano, uod. Hindi kaya manok?
Wala nang mga dahon.
Ay, ang isa oh. Mm-hmm. Tataniman na natin ng panibago yan. Talong na lang ang nandito.
Mani.
Ay, oo, mani. Talong.
Tanggalin na to.
Hindi, may dala akong sigarilyas dito. Kasi sayang yung balag.
Ubos.
Sa gitna, tataniman ko ng sigarilyas. Tas yung gilid, katulad ng ginawa mo rito, taniman mo na mani. Ano, tingnan mo tong isang plot natin na ito maganda. Ano?
Oh?
Hala. Manok siguro. Kinakain yung dahon. Guys, ito yung aming ano, plot ng three and four. Tas ito yung room namin.
Yung sigarilyas lang ang hindi ginalaw, oh.
Oo, ano? Oh, sigarilyas na lang yung ating itanim. Ayan, mga ano yung mga sili, yung maliliit na yan. Sigarilyas na lang. Ayun sitaw eh. Bakit yung kay Ma'am Joy eh, hindi naman? Sigarilyas din pala re.
Ayan ay sitaw, oh.
Oo. Siguro manok.
Hindi. May nangangain talagang hayop.
Ha?
Ayan oh. Mga butas-butas yung dahon, oh. Hmm.
Gumanda din yung, yung ano natin eh. Loves, bakit yung kanila walang ano? Walang kain yung sitaw? Ha?
Ewan.
Tingnan mo yung sitaw dito sa kabilang plat.
Ubus ang sitaw.
Dapat pala nakapagdala ng sa insekto si Ben. Sayang naman. Alam mo yung buto na yun, eh, galing pa sa ano yun eh. Sa Candaba, sa may Pampanga. Yan yung mahahabang sitaw eh. Etong tanim natin ditong ano, gumanda naman. Ito guys yung... Parang nawala na naman yung mga tanim na gabi dun. Ay nako.
Ubus.
Ubos nga, ubos. Kaihi muna.
Ito yung mais na ha. May